Ito ate oh. May bigas dyan at saka saging.
Salamat lang niyo po.
Tinapay.
Taga-asa ka te?
Gabi na kita.
Pila na may imong edad? Ilang taon ka na?
Wala ko kakuan kay wa ko ka eskwela.
Ah,
Wa pa ko maagig ninyo po.
waka ang bigas. So, dalaga ka dito ka te, dito ka. Pasok ka te, pasok. So, ang gagawin mo, ikot-ikot lang ka lang.
Hmm. Ang ako mga igsoon, ha?
Para, ano na yung nahingi mo? Ah, bugas.
Bugas gamay.
So, yan lang, ingana lang imong panginabuhi.
Oh.
Wa kay kauban.
Wala. Iya, iya naman mi sa akong magsuon, di naman ko nila ilhon.
Mao ba? So, ilang taong, pila na imong edad karon? Ilang taon ka na?
Kalimot na ko po.
Aw, kalimot na sa imong edad.
Ano ito yung ngalan?
Singalan nimo pang Marialita Alipaw.
Maria Lita. Alipaw.
Taga dis man jud ka, taga saan ka?
Uh, binipista po. Ito sa simbahan sa Bulagin.
Un, anong So, everyday jud na nimong ginagawa na everyday palikot-ikot ra ka para mangayo.
Oh. Opo.
May, na, may asawa pa siya?
Hindi ka nakaranas talaga ng boyfriend o pag-asawa?
Wala, wala. Wa ko maagin ninyo po.
Wala. Hmm, so paano pag walang nagbigay sa'yo, pag uwi ng hatag?
Han, nang, ang, pangayo na po utro. Aw, balik. Karon pa man ko.
Ah, bali, Buena Vista ka, di ba? Buena Vista ka.
Hmm.
Ano yun? Nagsasa- nagsakay ka o lakad lang?
Baklay.
Baklad lang? Lakad lang.
Oh.
Grabe ano, kumain ka na ba?
Nagkaon ako sa kali, mga balay-balay.
Ah, gipakaon ka, pinakain ka sa mga bahay-bahay.
Oh.
Hmm, so hindi mo alam kung ilang taon ka na ate?
Pan o kuan eh, bugas o saging.
Ito ate oh. May bigas dyan at saka saging.
Salamat lang niyo po.
Tinapay.
Tinapay. Di nga ate, kumain ka na talaga ate?
Ka ay, nagkaon ako sa mga kabalayan.
So pagkatapos mo dito, saan ka naman puta? Ikot-ikot lang.
Ikot na po ko dito sa kuan.
Nasaan?
Paingon dito na. Pag-uli.
Pag uli, lakad lang din.
Oh.
Hanggang Buena Vista. So, saan ba yung mga kapatid mo ngayon?
Sa, sa gawas ang akong mga manghod duha.
Sa Gawas? Sa ibang bansa?
Cebu.
Ah, sa Cebu. Hindi, hindi sa ibang bansa. Ano yun, mga nag-asawa na rin sila?
Oh, nangaminyo na. Pero ako rin napabili na pa.
Hmm, wa ka na minyo.
Pero may bahay ka. Na may balay.
Naka, wala. Ang amiga na ko, papuyo lang ko.
Gipapuyo ka lang sa imong amiga? O sa ganito yung ngalan nimo ate, otro?
Maria Lita Alipaw.
Marialita Kalipaw, I, pi, ilan kayo magkapatid?
Duha ra may magsuon.
Ah, duha ra magsuon. Unsa man to, bae, laki?
Baje.
Pila edad niya?
Baji, wala na mo'y ginikanan. Wala na kayong magulang?
Pila edad?
Ha?
Edad.
Akong kakuan man.
Wala siya, hindi siya nakapag-aral.
Ay, hindi ka napag-aral, ate.
Te, ya, Ano yung mang- manghod mo yun? Manghod, magulang?
Manghod.
Manghod.
Maguwang ko nila.
Wa na mo'y ginikanan? Wala na.
Patay na ba ng among papa ug mama?
Mm.
Patay na. So, maura na jud imong kabuhi na.
Oo.
Nagpuyo ka sa imong barkada, sa kaibigan.
Oo.
Buti pinatira ka niya ta, ate.
Ma- ma- mag uh, kuan mo sa pagkaon.
Ah, so mag manghingi ka ng para pagkain, tapos yun ang pagkain niyo doon sa bahay niyo.
Ah, hati-hati mo.
Mm.
Ano siya, may asawa rin siya?
Napoy ayaw biyaan na siya bana.
Ah, iniwanan siya ng asawa niya, tapos may anak siya.
Oo. Na isa.
Isa lang. So, kayo nagtutulungan.
Buti maghingi ka tino kaysa magnakaw.
Oo.
Te, mailid na rin yun.
Mainit.
Ano, tigulang na dito, tigulang na.
Maedad.
Mm.
Imong kauban sa imong barkada?
Oo.
Ano ba? O sige ate, mag-ingat ka ate ha.
Oo.
Ingat, ingat.
Bye.
Grabe, kaluoy ni ate, manghingi lang pala siya.